Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For this video, isang tanong naman po ating pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ang kanya pong tanong ay, pwede ba daw paliguan yung biik kahit na hindi po maabot ng 2 buwan? Kasi daw po, kapag pinaliguan ng hindi po maabot sa 2 buwan, yung mga biik po ay magtatae. So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming Family and Kitchen Adventure. So ngayong araw po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa pagpapaligo po ng biik, yung mga advantage at saka sa mga disadvantage po nito. Dito po sa aking backyard farm po mga kaibigan, based po sa aking experience sa pag-aalaga ng mga inahing baboy at saka mga biik, hindi ko po pinapaabot ng 2 buwan bago po paliguan yung mga biik. Yung inahing baboy naman po, as early as 5 days pagkatapos manganak, kapag wala po siyang komplikasyon o mga iniindang karamdaman, pwedeng pwede na pong paliguan. Sa mga biik naman po mga kaibigan, kapag wala po silang mga infection at saka mga iniindang karamdaman, as early as 14 days or 2 weeks, dahan-dahan ko na po silang binabasa ng tubig para po sila po ay masanay po doon sa tubig po mga kaibigan. Huwag na huwag niyo pong biglain yung paliguan. Kasi po kapag biglain niyo pong paliguan yung mga biik, yung katawan po nila ay talaga pong mas stress po yan. Kaya po, ang dapat niyo pong gawin ay dahan-dahan niyo pong introduce yung tubig sa kanila or huwag munang basain agad or pakunti-kunti lang po ng pagbasa sa kanila as early as 2 weeks. Nang sa ganon, sila po ay masanay doon po sa tubig po mga kaibigan. Yung sabi po ng iba na dapat paabutin pa ng 2 buwan bago paliguan yung biik para po hindi po magtatae. Para po sa akin, sa experience ko po, hindi po yan totoo po mga kaibigan. Kasi po, wala pong koneksyon yung pagligo ng mga biik doon po sa pagtatae nila. Kung magtatae po yung biik, unang-una po din ay overfeeding. Yung overfeeding kasi, kapag sobraan pong kumain yung biik, yung kanya pong panunaw ay hindi pa ganun kalakas. Kaya kapag napuno po yung kanyang tiyan, yung ibang feeds po ay hindi po matutunaw. Kaya po mag-a-adapt po yung tiyan ng mga biik para tunawin po yung mga feeds po mga kaibigan. So ang resulta po doon ay masubrahan po siya sa pagtunaw. Kaya yung nilalabas na dumi ng mga biik ay basa po mga kaibigan. Kasi yung kanya pong panunaw ay hindi pa balanse. Pangalawa, infection. Kung bakit po nababasa yung dumi natin mga biik ay dahil po yan sa infection. Mayroon po mga bacterial infection na naka-infect po sa tiyan natin mga biik. Kaya po nababasa po yung kanilang dumi. Pero yung pagligo ng mga biik below 2 months ay hindi po yan, wala po yung connection doon po sa babasa ng kanilang tae.
Ang disadvantage kasi kapag hindi nyo po pinaliguan yung mga biik nyo at aantayin pa po yung 2 months ay yung kanilang pong katawan po ay mag-iinit po mga kaibigan. Iba kasi yung temperatura ng mga baboy, iba kasi yung temperatura ng mga biik kumpara po sa tao. Medyo po mainit po yung kanilang pangangatawan, kaya dapat talaga atin siyang basain. Yung biik, kapag nag-iinit po yung kanilang katawan, naapektuhan po yung kanilang paglaki. Kaya po, mayroon pong chance o mayroon pong posibilidad na yung paglaki po nila ay maapektuhan. So, sila po ay mababansot po mga kaibigan. Kaya dapat talaga atin silang basain, atin silang paliguan habang bata pa para yung init ng kanilang katawan ay hindi po ganun kagrabe. Nang sa ganun, yung kanilang pong paglaki po mga kaibigan ay mabilis, malakas po silang lumaki para po hindi po sila magkaroon ng pagkabansot. Kahit na tinurukan pa natin ng mga vitamins, tinurukan pa natin ng iron, basta kapag umiinit po yung katawan ng mga biik, sila po talaga ay mababansot po mga kaibigan. Kasi po, mayroon pong epekto yung init ng katawan doon po sa paglaki ng ating mga biik po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.